Five seconds uh, o five second rule sa pagkain. Totoo nga ba? Yung pagkatapos ng five seconds, hindi mo na pwedeng kainin pag nalaglag. Tara, let's prove it. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas kapag may nalalaglag na pagkain, sinasabihan tayo ng matatanda ng okay pa yan, wala pang five seconds. Pero totoo nga bang safe pang kainin ng nahulog na pagkain? Tara, let's prove it! Ayon sa pananaliksik ng website na healthline dot com, ng pagkaing moist at sticky ay mas maraming bakterya na makukuha kumpara sa dry foods. At ang pagkaing nahulog sa carpet ay mas less contaminated kaysa sa pagkaing nahulog sa wooden, at dagdag pa dito na posibleng makaranas ng foodborne illnesses at food poisoning ang taong kakain ng pagkain nahulog sa sahig. Ipinaliwanag din ni Doctor Steven Doshen, M D, na mainam na itapon na lamang ang pagkaing nahulog sapagkat ang bakterya ay maaari ding mauwi sa diarrhea. Kaya naman munting paalala na alagaan ng sarili at ingatan ang sarili base sa pagkain na pinapasok sa katawan.